Sa kwarto ng mga bunnies, doon ka sumigaw-sigaw.
Okay lang kami ditong ma-stress tsaka ma-depress.
Okay, Frogs, mas stress kayo dyan. Pero hindi kayo sasama sa New Year party. Hindi namin kailangan ng malungkot na muka. Blah, blah, blah. Totoo naman yun, girls. Ang boring ng buhay natin.
Curious ako kung bakit.
Kasi, Sophie, ayaw nating kumilos. Mga tamad tayo.
Alam nyo, mag-i-improve yung mood ko kapag A, nagka-boyfriend ako. B, binigyan niya ako ng regalo. C, binigyan niya ako ng compliments. Sasabihin niya na ang ganda-ganda ko.
<laughs> Alam mo, Blandy, hindi mangyayari yan. Girls, wag na tayo malungkot. Gumawa na lang tayo ng New Year's wish na magka-boyfriend tayo. Hindi natin kailangan ng regalo, boyfriends lang.
At saan naman tayo kukuha ng ganon, ha? Kailangan ko ng boyfriend ngayon. Ngayon mismo.
Okay, girls, at least mag-brush muna tayo ng teeth.
Kay Loren.
Kasi ang...
Sorry pare, ayoko ng gaya-gaya. Good job, boys. Okay yun naman, Zoop, Zack. Anong regalo niyo sa mga girls niyo? Meron na. Zoop, tara, bilis. Mga kuloko yo. Mukhang walang biniling regalo yung dalawang kumag na yun ah. Grabe. Alam mo, Smiley, nakakainis ka na. Nakaupo ka dyan, sinushow off mo yung singsing mo. Eh paano kung hindi pumayag si Diana ha? Papayag si Diana, no? Pustahan. Pustahan mo yung mukha mo, no? O Timur, relax lang. Mag-e-enjoy tayo sa wedding nila. <laughs> Hindi ko naman siya iimbitahin eh. Zoop, mga loser talaga tayo. Ang bobo natin. Ano ba yan? Bakit? Bobo? Ako hindi ah. Baka ikaw. Bobo. Lahat sila may regalo na para sa mga girlfriends nila. Tayo, wala, wala. Don't worry. May oras pa naman bago yung New Year eh. Eh di ibili natin ng New Year's card. Pwede na yun, di ba? Zoop, baliw ka ba? Nakalimutan mo ba yung request nila sa atin? Yung dress na pinabibili nila dun sa store. Kaso, wala tayong pera. O nga pala, sabihin na lang natin sorry. Next year na lang natin bibilin yung dress. Zoop, anong next year? Hindi pwede. Iiwan nila tayo. Meron ka bang black stockings dyan? Oo, meron. Bakit? Sorry, Smiley, pero hindi uubra yung plano mo. Ano yun? Anong alarm yun?
Ano yon?
Ano yun?
Alarm? Anong nangyari?
Anong nangyari?
Anong meron?
Anong meron?
Sunog?
Sunog?
Girls, no. Walang sunog. Pero may nangyaring masama dito sa country house.
Kanina, ninakawan yung store ni Karina.
May nagnakaw sa store ko. Dalawang lalaki. Oh no!
Oh no!
Ninakaw nila sa kamay ko yung dress na gusto kong bilhin para talbugan lahat kayo.
Ang nakakalungkot, mga residents lang dito sa country house yung pumupunta sa store ni Karina.
Ibig sabihin yung magnanakaw, isa sa atin dito sa country house.
Tignan mo na maayos yung mga mukha nila. May nakilala ka?
Hoy kayo! Tumayo nga kayo ng mabuti! Hindi nyo ba naintindihan? Merong magnanakaw!
Karina, tignan mo sila na maayos. Baka nandyan yung nagnakaw.
Hindi. Nakasuot.